So yun. Good morning, good morning mga master. God is good all the time. Yan. At naisipan kong mag-ride, sumama kay Master Treble. Umakyat dito sa Antipolo, sa Taktak. Ito si Master Treble.
What's up? Gang, gang!
Medyo tinanghali kami mga master. <laughs> Napaka-traffic pala rito pagka tanghali na. Aakyat. Medyo hiningal ako. Ahon to eh. <laughs> Yan.
Nagugulat. Nagugulat si Batman, nagugulat.
Ayun oh. Si Robin.
Po kayo, basta po. Ang hirap pala magsalita, paumahon, opo.
<laughs>
Ah!
Ahon mga kaibigan.
Ayun. Rest muna daw. Buko juice naman kami mga master.
Charge.
Recharge, recharge, recharge. Okay. Cloud 9, no? Sarap umahon mga master. Kahit mainit. <laughs> Ayos. Sakto-sakto lang. Lakas ni Treble ngayon, no? Welcome sa Hinulugang Taktak mga master. Boss, di na tayo magpapapitik muna. Baba muna tayo mga master. Gala muna tayo hanggang dun sa dulo, sa pinakababa mga master. Tuesday ngayon, no? Ang dami ring pumadyak mga master, raring umakyat. Itong malupit, oh.
Good morning, good morning. Good morning, Master!
Nakita ka doon niya eh. Jollibee.
So, welcome, welcome, welcome once again mga master dito sa may Taktak sa Agos Cafe. Ayan, si Master Jericho, oh. Hindi ko, gwapo talaga oh. <laughs> Kala ko bababa tayo, Master, sa baba.
Gusto mo?
Baba muna tayo.
Sige.
Tara.
Mayor, bigay po kayo lang kami ikot. Pabalik kami dito.
Ikot lang muna.
Sa ikot lang kami, one round lang. Bigay po kayo lang.
Sir Pancho, ikot lang.
Sa mabilis lang. Morning, sir.
Uy, Master. <laughs> Igawa kita kanina eh.
Oo nga po eh. Ano sinigawan? <laughs> Sabi galit.
Baka hindi ako galit, Master, ha.
Na mabilis lang kami, dito kami tambay. Ingat po, ingat.
Ikot lang, ikot lang, Master.
Dito kami tumambay, master.
Nung nakaraan,
Kaya kila Sir Noel.
dito, sa
Nandyan, oo. Kakapatid naman niya, House Glenn, Agos. Kahapon, si Boss Goyo, dito kami nag-usap.
na dito, oh, oh.
Ay, Boss Goyo, Boss Toyo. <laughs>
<laughs> Inahanap si Boss Goyo ni Toyo.
Nako, kilala pala ni Boss Toyo si Ian. Napanood daw niya yung kalokohan natin. <laughs>
<laughs>
At sabi niya, samahan daw natin siyang magkapiyang.
Oh, tara, kamo.
Sabi niya, sige, schedule na natin yun.
Set mo kamo.
Umokay si Sir Ian, umokay si Boss Toyo, schedule na lang.
Oh.
Tatawagan daw niya sila, Ma'am Ira.
Oh, let's go.
Why not, di ba? Samahan natin.
Oh.
The greatest collab of the whole time yun.
Yan, oh.
<laughs>
Oh. So, yun. Shout out, mga master. Kita-kita <laughs> tayo. Magtatagpo si Boss Toyo at saka si Boss Goyo. Sana, soon. <laughs> Lalo at saka si Robin.
Opo.
Opo.
Baka mawala yung karakter ko pag nakasama ko si Boss Toyo.
<laughs>
<laughs> Iba pala pagkasama mo yung OG. <laughs>
Bang klase, no?
Kasama sila Senator kahapon dyan eh.
Ah, nandito. Ah, sayang, no?
Doon yung kala Ate Carol. Pinaka-open yun doon.
Ah, saan?
Hanggang dito lang yan eh.
Dito lang. Oh, punta natin. Ikutin natin. Oh. Punta tayo sa... Ito. Ito. Ayan. Good morning po mga master.
Good morning.
Ayan. Good morning po.
Ayan, ito ang original.
Nakapihan.
Wala pang ano, di ba wala pa yung mga doon. Ito mo, lahat dito siksikan. Pila balde.
Yan. Ito ang original na kapihan noon nga pala, no, mga master.
Kapihan, pansitan.
Yan.
Yun. So yun, nagbigay po kayo lang po kami.
Thank you.
Okay. Diba? Balik. So yun, papaalam na tayo sa mga master natin. Yan. Ingat-ingat tayo mga master. At mabuhay tayo hanggang gusto natin. Tuloy na kami ni Master Treble. Pauwi na. Ang lulupit talaga. Uy, uy master. Yes master. Pwede pwede master.
Salamat po.
Oh, picture daw muna kami ni Master. Dito tayo sa Agos Cafe, no?
Ay, thank you.
<laughs> Yan. O, shoutout ka muna master bago tayo picture.
Ay, shoutout sa Pancho Comics. <laughs> Mga wala na eh, mga nag-busy na sa trabaho.
Yun.
Kaya kung sakasakali, nandito si, ano, uy, si Batman. Kaya tara na, taktak na tayo.
Yun, Pachoconic.
<laughs>
Mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Hey.
Ayan, picture. 3, 2, 1. Ayan.
Nice. Okay, thank you, thank you, Master.
Salamat po. Salamat po, Master. <laughs>
Let's go. Factor.
Hindi na bagay yung MTV sa Forbes eh.
Hey! Good morning, ma'am.
Good morning po.
Good morning, sir. Ma'am, good morning po.
Nadayo ka.
Opo, kasama ko si Treble.
Hello po, sir. Good morning.
<laughs> Good morning, Master.
Batman, good morning. Nakita din kita. Na-check din kita dito.
Si Sir Ian, si Ian po.
Oy, Master. Good morning po.
Nadayo ka rito ha.
Yan. Mga ano natin, no? Shout out tayo mga ma'am. Madam. <laughs>
Shout out po, Sir Ian.
Ito tayo mga boss namin. Mga boss namin.
Where are you?
Yan.
Yung OM ng Baguio.
Si Ian Howe.
Di anong sama mo sa vlog ni Ian Howe?
Morning.
Good morning po. Good morning mga master.
Master, pa-picture naman.
Yes po.
O, picture kayo.
Picture daw muna kami, ma'am.
Kasama ba sa ano yan? Sa mga sasakyan? Anything na may gulong?
Mga master, lupit.
Hindi lang, para pag bumalik ka, wala na akong
Factor. Cycling chef. Factor mo mga master.
Lalo naman papa-check mo lang, $120 yun.
Oh.
Eh, tsaka 5K. Ano yun? Yung mga extended niya, di ba? Sa ano, Sir Punch. Yung bike sa US.
Sarap gumamit siguro ng ganyan, no. Saka ang linis tignan mga master, oh. Tingnan mo, oh. Walang kakable-kable. Napakalinis, oh.
Ilang minutes ka naman, tapos kayo. Wala akong magagawa.
Ahon lang tayo, ahon. Ang lulupit ng mga kasabay ko. Kens lang ang katapat ng Factor. Oh. <laughs> Hindi pa huli sa ahon to mga master. Hindi pa huhuli sa ahon tong Kens ko mga master. <laughs> Hello master.
Morning, Master.
<laughs> Ingat tayo. Master. Uy master.
Boss, ingat po.
Ingat din po.
Ingat po kayo.
Master.
Ha? Maybe insurance? Right. Kita po, lakas umahon ito.
Diba dito sa Taktak, no, masaya ang cycling community kahit patay na araw. Dito mo mararamdaman na parang pandemic pa din. Sa dami na nagbabike. Pero sakto lang. Dito yan sa Taktak. Tayo kayo dito. Kompleto.
Kompleto ang alin.
Ha?
Kompleto ang alin.
Kompleto lahat.
Oh.
Kapihan. May tindahan din ng mga bike, ng mga parts. May mga kasama kayo dito, mga high-end, mid, lahat kompleto.
Ayan.
Minsan lang kayo dito.
Ayan, oh. High end talaga. Master, good morning, Master.
Masaya ang community dito sa ano, Taktak eh.
Hoy.
Good morning.
Robin.
Basta po kayo.
Oh, nakaahon na kami.
<laughs>
Simple-simple lang umahon eh.
Yakat kami. Ay, sa kabila na, sa may ano. Hindi na.
Ayun, pabalik na kami mga master.
Ay, oo nga, Kuya Pino.
At magtitikling kami ni Master Treble.
Sige, mag-isip na kami.
Ayan. Si Master.
Morning. Tayo kayo dito sa Taktak.
Ronnie.
Daming bikers.
Hindi na nakaputo ka. Ronnie, daan tayo sa Antipolo Cafe.
Yes. Oh, doon ka na gano, di ba?
Mag-good news tayong dalawa. For the win.
Yes, Master. Pwede. Let's go.
Lalaki ka. Kung saan lagi nakatambay ang mga kaibigan nyo. Sina DJ Chacha, si Clarissa Cycle, what's up, friends? Mga gano'n.
Eh, shout out sa inyo.
Punta na kami dyan. Daan kami. Bigay-pugay lang tayo sa kanila.
So, welcome, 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 Master. Antipolo Cafe. Dito tayo. Oh, yun. Tuloy na kami ni Master Treble at dito kami bababa ngayon sa Tikling. Oh. Ha, at nakababa na kami. Ang bilis namin bumaba ni Master. Iba talaga pagka dito sa Tikling ka bumaba eh. Ang bilis.
Diyan ka pala.
Oh.
Akala ko sa ano.
You know. Sarap bumaba dito sa Tikling. Kaya lang nakakatakot yung mga jeep. Basta na lang <laughs> kumakanan tapos humihinto. Ayan. Ayan, nandito na kami ngayon mga master.
Dire-diretso lang to. Si Master Treble nga pala ay maghihiwalay na dyan sa may
Ba dyan? SMEs.
ayun, SM,
SMEs lang. Nothing ever.
dating Ever Gotesco, SM is kakanan siya. At ako dire-diretso na ako hanggang EDSA, Cubao. Yan. So sarap talagang pumadyak sa Taktak. Ibang community ng mga cycling sa Taktak. So salamat nga pala Master Jericho at sa Agos Cafe at saka sa Tara Cafe. Maraming maraming salamat sa inyo.
St. Joseph.
So yun mga master, mag-iwalay na kami ni Master Albert Treble. Ayan.
Opo. Makahiwalay na kami.
Ayan.
Hindi ko pwedeng puntahan si Batman sa ano, Jollibee. Galing pang Bulacan to.
So Master Treble ay sa <laughs> Robin. Opo.
Naguguluhan na rin ako <laughs> kung sino.
Ano ba talaga karakter mo? Sa susunod, ano kaya karakter nito naman?
Abangan nyo.
Abangan, oh.
Abangan nyo.
Yan.
Abangan nyo yung magiging next character natin dyan.
So ayan mga master. Mula nga po rito sa Cainta, St. Joseph Subdivision. Magpapaalam na rin ako. Ito nga po inyong lingkod na lagi nagtatanong. At salamat sa Spider Philippines. Ayan. Lagi nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Galaw-galaw, nandi pumanay. <laughs> Salamat, hanggang sa muli.
Sa muli!
Picture. <laughs>
Oh, shout out Master!
Oh, shout out sa mga kasama kong enforcer.
Ayan.
<laughs> Wala, nagbabike yung isang kasama ko na yun.
Ayan. So mga kapotpot natin na taga MMDA, shout out sa inyong lahat at mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Dami-dami.
Woohoo! Salamat mga master.
Sige, sige, ingat, ingat, ingat.
Ingat, ingat din mga master.